Sino nga pala nakakilala kay tatay dahil bibigyan ko siya ng helmet? Ito nga pala yung nanalo sa pa-raffle natin helmet noon. Na tataya ka ng 200, mananalo ka ng helmet. Ditak ya pa menabu keng kayang luklukan ing kekatang kaluguran. Abe ko, eto na naman ang abe nyo. Abe ko, ah. Siguro nakikita nyo naman kung ano yung ginagawa ko. Ayan na nga, tinetape ko yung helmet dito kay Duron, abe ko, dahil hahatid na natin sa Santa Rita, abe ko. Eto nga pala yung pinaraffle natin noon, abe ko, kaso ngayon ko lang nalugalan, abe ko, dahil sa sobrang busy natin at lagi tayong puyat sa trabaho natin, abe ko. Siyempre, hindi tayo aalis kung hindi tayo mag-helmet, abe ko. At saka susuot natin yung bag natin na mapanikwas. Tapos magdadala rin tayo ng kapoteng masala, abe ko. Baka mirasan tayo ng uran, abe ko. Kaya ugaliin natin mag-helmet lagi, lalo na kapag nagmumotor tayo, abe ko, para at least safety yung ulo natin kapag natumba tayo, abe ko. Mabilis na tayo nakarating dito sa may Camachiles, abe ko, pero kailangan muna natin magpagas, abe ko. Pagdating na pagdating nga pala natin dito sa may gasolinahan, nanghihingi ng mga sticker yung mga staff dito. Kaso wala tayong sticker, kaya binigyan ko na lang sila ng 500. Kaso ayaw nilang tanggapin, kaya kinuha ko ulit. <laughs> Tapos nga pala natin nagpakarga, yan na nga, dali-dali na tayong umalis dahil malulam sa panahon na to, abe ko. Tingnan nyo naman, napakadilim ng ulap, abe ko. Dito nga pala tayo dadaan dito sa may CDC, sa may Clark, abe ko. Kaya shout out nga pala sa mga kapulisan dito sa may CDC, abe ko, sa mga kaibigan natin dyan. Oy, ta, sana all atin ang kasabi ko. Dahil medyo mahaba yung traffic dito dahil kakabukas lang ng intersection dito sa may Porac, kaya na nga dumaan tayo dito sa may Jollibee. Ganyan yung mga technique sa mga motorsiklo. Abe ko, gano karna panyingit me, abe ko. Tingnan nyo yung kasunod ko, abe ko, mapapasana all ka talaga sa kanila, abe ko. Siyempre, shoutout muna kay Nariel Ramos at saka kay Jolay Vlogs, and of course, Gilbert Aquino and Roel Gonzalez at saka kay Vin Carlos and kay Jelvin Motovlog at saka kay Joey Marie Baluyot and of course kay Mark Leo de la Cruz, Concepcion Tarlac at saka kay Kenji Giao at saka kay Chad Galang. O yan, napaninap na ku pa, abe ko, kukutang na ing numero na ning birthday ku, abe ko.
Pwede ba ako, par? Mukhang yung dila-dila kayo.
Oh shit, not good.
Wow! I feel good.
Eh? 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 Eh?
Ayala. Ano niya banda ito?
Agi, Jeff, atin ya pung logo ng Ayala.
Ini pung banda.
Banda ya pung right.
Ini banda.
Lagpas pung court. Court, Centro Kayo, Pinas.
Thank you.
Thank you, Tol.
Dahil yung baon-baon natin magtanong is 10, abe ko, nakakadalawa pa lang tayo, abe ko. Ayan na nga, may nakakitang bata sa atin, abe ko, tinuro yung Dila-Dila Street, abe ko. Kaso nung pagpasok na pagpasok ko, mali na naman yung pinasukan kong street, abe ko.
Ordol.
May kanto dito.
Wa.
O, yung metung a kanto.
Ah, metung ba kabila pang kanto?
Oy, metung, suno pa pa yan, wa.
Ah, okay, okay. Dol, thank you, thank you, thank you very much. Thank you very much. Thank you.
Buti na lang maraming nakakakilala sa atin, abe ko, dahil wala tayong kaligaw-ligaw, abe ko. Siyempre, kahit kanino tayo magtanong, dahil kilala tayo, ituturo nila yung tamang daan papunta sa kinabukasan, <laughs> abe ko. Dito nagtanong na naman tayo, abe ko, pang-apat na magtanong na yung ginamit natin. Meron pa tayong anim, abe ko. Ayan na nga, natagpuan na natin talaga yung nanalo ng helmet, abe ko, na si Chin Roque dito sa may Dila-Dila, Santa Rita, Pampanga, abe ko. Kahit napakatagal na hindi ko na-deliver, pero wala akong narinig sa kanya na kukulitin niya ako na kailan mo i-deliver yung helmet. Talagang hinihintay niya lang akong pumunta sa kanila, abe ko. Kaya sa mga gustong tumaya dyan sa mga raffle natin, abe ko, talaga ako pa yung maghahatid kahit saan pa kayo, kahit gaano pa kalayo yung bahay nyo, abe ko. Siyempre, gusto ko makita ko kayo sa personal, abe ko. Meron na naman susunod na paparaffle niyan, abe ko, check din siya dahil full face din yon, abe ko, dahil siyempre marami tayong helmet na pamimigay din yan galing sa Revzilla, abe ko. Kaya abang-abang lang kayo sa mga video or mga vlog natin, abe ko. Siyempre, paki-follow at paki-share nyo na rin yung mga video natin. Pipili rin tayo, abe ko, sa mga lucky sharer dyan, abe ko. Paki-comment na rin kung taga saan kayo, saan napadpad ang video na to, abe ko, kung napapalayo na yung mga videos natin, abe ko. Dumaan nga pala ako dito sa mga Baywalk dito sa may Porac, kaso wala yung kaibigan natin si Jojo, abe ko. Habang binabaybay ko nga pala yung daan dito, meron na naman nakakita kay Duron at saka kay BAP SOY, sinigawan pa ako. Eto nga pala sila, shout out sa inyo, kaibigan, abe ko. Siyempre, kapag sinigawan nyo ako, automatic na yung peace sign ko dyan, abe ko. Yan, nakita ko nga pala yung kaibigan natin na naka-sniper din, yung pamangkin ni Bisero, abe ko. At pagpasok natin ulit dito sa may Clark, nakita natin ulit yung pamangkin ni Bisero. Ayan na nga, shout out sa iyo, kaibigan. Kahit sino ka man, hindi kita kilala, abe ko, dahil naka-helmet ka, abe ko. Bakit lahat ng nakikita ko naka-big bike, may angkas lahat sila, abe ko? Tingnan nyo naman to, mapapasana all ka na naman talaga, abe ko.
Nang makarating na ako dito sa may Dau, meron akong napansin o meron akong nakita si tatay, dalawang putol yung paa niya. Abe ko, tignan nyo naman, artificial yung paa niya. Abe ko, pero ang lakas niya loob mag-drive. Abe ko, kung sino man ang nakakakilala kay tatay, sana ma-tag niya dito. Abe ko. Dahil bibigyan ko siya ng helmet, abe ko, kung sino man yung nakakakilala sa kanya. Abe ko, ito nga pala siya. Itag na lang yung pangalan niya o pangalan ng mga pamilya or anak niya para at least makita natin o maihatid natin sa kanya yung helmet na bago galing sa Revzilla. Abe ko. Kaya maraming salamat sa lahat na sumusuporta kay BAP SOY at saka sa Abe Ko Motovlog. Paki-follow nyo na rin siya. <laughs> Abe ko, ingat kayo palagi and God bless. Thank you. Bye!